Hi guys! So may nabasa ako sa comment kung meron daw bang castle dito. And yes, meron pong castle dito. Kaya since maganda naman yung panahon, naisip kong maglakad-lakad at dalhin ko kayo sa pinakamalaking castle dito sa Guernsey. So yun ay yung Castle Cornet. Ayan guys, yan yung Castle Cornet. Napakalaki ng castle na yan. And yes, medyo luma na siya. 800 years ago na kasi ang castle na yan. And very historic yan dito sa Guernsey.
Castle Cornet used to be the island's frontliner. Dati, ito yung tagapagtanggol ng Guernsey laban sa mga mananakop. Pero ngayon, isa na siyang tourist spot na open sa public. Nakatayo pala to sa may tabing dagat, kaya kapag umakyat ka dyan sa tuktok ng castle, makikita mo ang buong isla at ang buong karagatan. Ang ganda, di ba? Pag tinitingnan ko yung Castle Cornet, para ba akong lumakbay sa unang panahon? May feel siya na parang pang Game of Thrones, yung tipong may dragon na lalabas, di ba? Sa loob pala ng castle ay may mga museum, kung saan ay pwede mong malaman ang history ng Guernsey. Meron ding mga stuff na ginamit nung gera dati ang nakadisplay dyan, gaya ng military uniform, mga baril at kung ano-ano pa. Sobrang makasaysayan talaga ng castle na yan at isa yan sa mga pinagmamalaki ng Guernsey. Oo nga pala, meron nga palang mga kanyon dyan sa loob ng castle and yes, totoong kanyon po yan. At kapag merong event dito sa country, ay pinapaputok po nila yan.
So ayan guys, ito pala yung itsura ng Castle Cornet from a bird's eye view. So kita ninyo ang laki and para siyang isang community na, di ba? May entrance pala dito pero hindi na ako papasok <laughs> kasi hindi ko naman siya maiikot ng buong buo. Pero next time, pag may time ako, papasok ako sa loob at ipapakita ko sa inyo. Pero sa ngayon, ayan muna yung Castle Cornet. So ayan guys, yan yung Castle Cornet and next time papasok ako dyan para makita ninyo yung loob. And isa pang gusto ko ipakita sa inyo ay itong iconic na lighthouse nila. Ayan, yan yung lighthouse. So teka lang.
Technically, marami silang lighthouse dito sa Guernsey, pero itong lighthouse na to ay iconic. Walking distance lang yan from Castle Cornet and sa town ng Guernsey. Kahit simpleng structure lang yan, eh mahalaga ang role niyan kahit noon pa man. Tagagabay siya ng mga barko lalo na kung masama ang panahon. Tapos kapag pinuntahan mo yung dulo niyan, eh makikita mo ang town ng Guernsey. Yes, yan pong nakikita ninyo ay ang buong town ng Guernsey. Ang ganda-ganda talaga ng Guernsey. Very charming siya. Walang matataas na building, kaya isama niyo po ang Guernsey sa mga bucket list country ninyo at wag na wag niyo kakalimutan mag-visit dito sa Castle Cornet.
Hi guys, so ngayon naman is dadalhin ko kayo sa isa sa mga favorite spot ko dito sa Guernsey kung saan makikita natin yung Castle Cornet. Yan yung Castle Cornet na yan. So itong lugar na to is pinupuntahan ko kapag gusto kong mag-relax, kapag gusto ko ng peace of mind. Ayan.
Dito pala ako tumatambay kapag nalulungkot ako or kapag gusto kong mag-relax. Napakaganda ng tanawin, kitang-kita mo ng buo yung castle at napakakalmado ng dagat. Ayan. Ito nga palang isla na nakikita ninyo, ang tawag dyan ay Erm. And next time, puntahan po natin yan.
Ayan guys, so pauwi na ako kasi gutom na rin ako and sayang hindi ko kayo naipasok sa Castle Cornet, pero next time talaga, promise. So pauwi na ako and sana nag-enjoy kayo sa pasyalan natin ngayon. Until next vlog po!